Ayan, may pag-asa pang magkagawa ng tubig, oh. <laughs> Uh, yung balon nila yan. Balon to? O kanal? <laughs> Ay, Diyos ko.
Balon, balon.
O, tayo ay mag-igib.
Unsa man ni kalawmon?
Padugar na na.
Apa dugar niya?
Mana di na maapas man. Ano na malang kay container.
Hmm.
Habol tanan ba? Mahinluan.
Paano kung wala ka dyan, di kami pwede pumasok?
Pwede naman may punta na sa malani. Lalo rin.
Kasi nakabakod ka na eh. Oh.
Oo, nabrihan.
Ah.
Bakod siya, oh. Bawal pumasok ang hindi taga dito. <laughs>
Eh, todo rin dapat kay susuba ko may tubig ba mga bata bitaw.
Mm.
Ligo.
Mm.
Susuba ko lumos na.
Eh, ah.
Paano mo nalaman na may tubig to?
Ano, miracle.
Hmm.
Siguro may tubig ang dugaan dapitan gid no.
Ha?
Diri dapitan ano yung mga tubig na no.
Oh.
Tinubdan. Ato ra gyud dapit sa nga sawa no.
Ato ko Kalau to bulan makilid. Wala. Kaya mo ato to. Tapay.
Hmm.
Puso na to, wala ko tubig.
Ada pala to.
Hmm.
Bakit pinakalkal to ng kapatid mo? Para saan? Magbahay siya?
Ano? Mag ano ng tilapia.
Ay, fish pond. Oh. Magnegosyo ng fish pond.
Ay, kamo ni nagkuha ni na na, kamo ni katrabaho ni nagkuha na dapit. Ana.
Oh, kaya ini ini bo, bo sa lagi bos.
Ano?
Bos ini. Ah. Naman ito baptan na na kaya di kuan ba ni malanggaw tubig. Ano kaya po kubo na na mat bigket.
Kuha naman niya. Kani pati kuha naman yung buto.
Ang gaya, ang gaya na na.
Oh.
Dapat dito, wag mong gawing fish pond. Diyan lang banda, oh. Kasi may ano, tubig dito.
Oo, basta oh, nating ini ganitong buwan. Init.
Mm. Matutuyo din yan?
Ha?
Natutuyo.
Hindi.
Yan lang na tuyo kasi sobrang init no. Pero kung tulang mga kuwan lang, duha ka buwan lang init.
Ah, hindi matuyo to sa umpisa to ano? Marso.
Hmm.
Hindi. May tubig pa na ba? Ano ko? Ah, naog. Ah, ubas ito.
Magnegosyo ka ng tilapia dito para dito kami bibili.
Ay, sa una dai kuan, gamay ra dai nipis pa na.
Ito pa na.
Ah, ganya gipadak na re.
Hmm.
Gawin pala tong fish pond. Akala ko nagkakalkal kayo ng ginto. Kasi ganito dun sa, ano eh, sa, sa amin.
Ah,
Nagbubungkal sila para sa ginto. <laughs> <laughs>
ano? Swerte lang makuha dito pag may ano.
Oh, paano kaya kung may nakalkal kang ginto dito? Biglang yaman ka.
Na. Mansyon na si yung kumalig na yan.
Lahat-lahat dito magbungkal na.
Na.
Ya.
Maging mansion yan.
Lahat dito maging mansion na kapag nagbungkal, nag, nakakita ka ng ano dito. Ng ginto.
Ada katuga kay bugnaw ka giangat mo baywan. Sarado.
Ay, nako. In, ano, hirap tubig dito sa Bohol.
Anto sa nang kita kita to.
Pag si pag si eh, Angel ba tayo mga manghod so na?
Ah.
Asa na mga naminyo na?
Alag buwak ba na wala ba na? Dari bata na sa ay.
Kita ami ko sa mana. L, uh, M R T pa dong sa kanang Baclaran.
Ah.
Puhit man ko. Oh. Mura pud to.
Ah, ano, dapat sa Bulacan ro na side.
Sa Bulacan?
Hmm, no, wala. Lazada man lang ka.
Yo, good morning guys. Ayan, nandito kami ngayon sa may ba, poso. Ayan, nag-iigib ng tubig para sa pangsabaw. Kanina, dun kami nag-igib. Dun. Sa may kamalig yan, may meron siyang balon dyan. Ayan. May laman na yung ano. May laman na yung poso.